Yo, what's up mga idol? Welcome sa aking channel. Samahan niyo po akong tunghayan at panoorin ang mga iba't ibang eksena na aking nakalap mula sa internet. Let's go! Ba, masarap yan. Lalo na kung haluan ng udong. Grabe ka naman kuya. Sinira mo pa. Kunwari, may harang. <laughs> Natalon din eh. Iba talaga ang Pinoy.
Your order po. Plastic po.
Kala ko'y makakalamang na tayo eh.
Hello?
Palyado. Natanggalan pa. <laughs> Me after mag-joke sa mga di ko ka-humor.
Oui, oui, bagay.
Ha? Kunwari na gets eh.
Hello?
Wala nang makain.
Wala ka ano?
<laughs> Pinitin siyang dahon. <laughs> Yung tinanggap mo na lang sila na part ng buhay niyo. <laughs> Paparami pa yan. Ba, tinulungan talagang kamutin ah. Late reaction si ate. La, ano yan?
Step on it now.
Aha. Yay! Nanggugulat pala. Aba, yung pinatulog niya. Nagalaw na. Mukhang gising naman eh. Lagi di eh. <laughs> May pa. Lapang kamot pa pala. Kala nakatutok yung camera sa
Aduh, kamera depan.
kanya pala. Isa rin to si ate. <laughs> Ano ba talaga? Naging reaction video. Ah, isa rin to.
Dulit pag yun. Putting sad songs over funny videos.
Buti malinis yung lababo.
Ano yan? Galing sa lababo. Hey! Ano? Kakain pa kayo? <laughs> Sayang naman. Yung wala kang gana. Pero biglang nag-chat si Crush. Wow, sana all. Kain ka po madami ha. Hihi. Ginanahan. Ayaw pa kabog eh. Ito wala namang tinatawanan.
Hugis bilog na nabanggit sa bahay kubo.
Watermelon.
What? Meron ba nun?
Bahay kubo kahit munti ang halaman doon ay watermelon.
Kaya pala.
Ayoko nang maging komedyante. Pinagtatawanan lang ako eh.
Malamang komedyante nga.
Anak ka ng pu.
Wala namang iiyak sila.
Anak ka ng pu.
Oo. <laughs> Kakaiba to ah. <laughs> Ayos ah. Sino pang lalapit dyan ngayon? <laughs> Nakakatakot naman. Galing ano.
Binuang naman ninyo oy. Mani makarga sa motor.
Malaking parcel naman yan.
Bantag ikansi lagi ni bitaw. Barahon lagi.
Ano ba yan?
Guys, nag-iwan ako ng 20 pesos.
Plywood.
Paunahan na lang. Pandagdag rin to, milk tea.
Milk tea.
And location.
Saan ba yan?
Yung gutom na gutom ka na, tapos chopstick pa ang gamit at hindi ka pa marunong gumamit nito. Ayan, nalaglag yung pagkain. Ang ginawa niya, yan na lang. O, di maayos niyang naisubo ang yung pagkain.
Kaysa naman mahirapan pa siya. Yata maganda pagkakalay na. <laughs> Nangyari dyan. Pinatakbo pa rin eh.
Available boarding house po.
Boarding house daw. Ano yan? Kulungan ng manok.
No, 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 no.
Oh, welo. <laughs> Bumalik. Nadulas.
Ayan. I-change oil na. <laughs> Ay, yung oil.
I don't want peace.
Ba, ang dami naman yan.
Always.
Sana all.
God have mercy upon us.
Umulit yung aso eh.
Wait a minute.
Ayan na. Ay! Balik sa umpisa. <laughs> Sumablay pa. Ay.
Uy, unsa pa mangi?
May windy Sara sa taas.
Putdon pinangutin ni Ron.
Anong di mapugod ka mangihipod?
Nini wewe, show haikuhusu hii babu.
Ha? Arawan.
No, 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 no.
Gidulit man. <laughs> Lakas niyan. Ba. Grabe naman yung bag mo, idol. <laughs> Lagay na plato. Maraming salamat po sa inyong panonood at kung ikay bago po sa ating channel, huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.